City together with L T V. For the second time around, we're going today in Guihulngan City. Kasama natin dyan sa likod si uh, paring ano, paring L T V. Babalikan natin yung ano, Enchanted River. Tapos yung Hinakpan Hills. O kaya tawagin nila Chocolate Hills of Negros. And then uh, sa Balay Sungayan, akyatin natin yung pinakamataas doon na ano, <laughs> na resort, mountain resort sa Guihulngan City. Yan yung tinatawag nila na Balay Sungayan. Ewan ko ba't tinatawag na Balay Sungayan yan mga pare ko ay. Bahala na, basta kasama natin si ano, si L T V. <laughs> Damay-damay na to L T V. <laughs> Yun, no? Good morning, good morning mga pare guys. I just want to say thank you, thank you so much sa mga solid nating taga-suporta dyan, sa mga solid nating mga followers, you know. Isang magandang magandang good morning sa inyo. At ngayong araw na to ay babalikan natin ang Guihulngan City mga pare guys. Para may update tayo. Dito na tayo sa Bago City mga pare guys. Oh. Maganda din eh, oh. Ganda ng Bago City mga pare guys. Naka-asfalto na oh. Improving talaga yung Bago City. Palaging may bago sa Bago City mga pare guys. Dito na tayo sa isa sa pinakamahabang tulay ng Negros Occidental. Ito yun, oh. Sa Bago City. Pag nag-hold your breath ka daw dito mga pare guys, tapos nakasakay ka sa iyong sasakyan, pagka lampas mo din sa ano, mag ano ka, mag-wish ka, <laughs> matutupad daw lahat yun. Pero sa akin, hindi natupad eh. <laughs> Welcome to Hinigaran! <laughs> Hinigaran na tayo mga pare guys. Yun oh, tirik na tirik yung araw oh. <laughs> Ganda ng view ng Mount Kanlaon oh. Going to Isabela na tayo mga pare guys. Hello, good morning brother. Wow, dito na tayo sa Isabela mga pare guys. Municipality of Isabela. Sa ganitong oras, alas sais trenta y sais ng umaga. Grabe ang ganda ng view ng Kanlaon, no? Sana all. <laughs> Palabas na tayo ng Isabela mga pare guys. Kakatapos na namin kumain ng ano? Ng laswa! <laughs> With L T V! You know? Thank you so much sa pare guys namin doon na nakilala namin. You know? <laughs> R F I lang yung malakas, oh. R F I one seven five. The best. By L T V. Picture muna tayo, picture. I love sixty-two I V. Ganda! Bakit may heart dito? <laughs> Bakit may heart din eh? Grabe oh.
Wow! Anda? Let's go! Woo! Let's go na, let's go! <laughs> Let's go na, let's go! Wow! Ganda ah! Bengkeng! Grabe! <laughs> Bengkeng! Grabe, napatingin si pare. Isa, grabe oh! Ayabang! <laughs> Sorry pare koy! Sadyang ano lang, masaya lang talaga mag long rides. Lalo na sa uh, ganito kagandang lugar. <laughs> Yeah, yung pababa ng kalsada going to Enchanted River.
Anywhere you want. Yeah, I'm yours. And now we're singing.
Ito yung tinatawag nila na Enchanted River dito sa Kansalakan. Sa Guihulngan. Sakop po ito ng Guihulngan, Negros Oriental. You know, kasama natin si L T V R F I, di ba? Pro silang sa kalam din. Tapos yung ano natin, si Advex, yung Honda natin. Hello mga bro.
Kung gusto niyo din mag-swimming-swimming, may ara man sa din mga pamahaw. Baligya. Oh, yun na. May aga. Morning. May isaw. Cup noodles, kape, Milo, cheese curls, may didi. May mga baligya man sa di. Morning.
Morning, sir.
Asa dala na, sir?
Asa mo, sir, amo ah.
Ah, babaw. Wala dito dito sa walay.
Ah, wa may tubig.
Hmm. Pangkuan, panghugas ra.
Hugas ba ay tubig ba mo?
Kani nga nang nang gitawag man ni kuan Enchanted River. Next natin is ano? Chocolate Hills ng Negros. Yan yung next natin na pupuntahan.